Magandang umaga, kapatid. Bago tayo manalangin ngayon, gusto ko muna tayong dalhin sa presensya ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang salita. Pakinggan natin ang paalala ng Panginoon sa Isaiah chapter five verse twenty. Sabi roon, kahabag-habag ang mga tumatawag sa masama na mabuti at sa mabuti na masama. Yung naglalagay ng kadiliman bilang liwanag at liwanag bilang kadiliman. Mapait na tinatawag na matamis at matamis na tinatawag na mapait. Alam mo, ang salitang kahabag-habag ay mabigat. Parang sinasabi ng Diyos, mag-ingat ka, anak. Huwag mong baliktarin ang katotohanan. Kasi kapag sinimulan nating itulak palayo ang pamantayan ng Diyos para lang umangkop sa gusto ng mundo o ng sarili nating damdamin, hindi lang ito delikado, ito'y nakamamatay. Isa sa pinakamalalaking trahedya sa buhay ay hindi lang ang paggawa ng mali. Ang tunay na trahedya ay kapag ang mali ay tinawag nating tama, kapag ang konsensya ay naging manhid, kapag hindi na tayo tinatamaan sa kasalanan, kundi binibigyang katwiran pa natin ito, o mas malala, ipinagdiriwang pa. Ganyan ang mundong ginagalawan natin ngayon. Sinasabi ng kultura na dapat lahat ay tanggapin, na ang tunay na pag-ibig ay walang pagtutuwid, na ang biyaya ay katahimikan, na ang pagtutuwid ay pagiging mapanghusga. Pero kapatid, kailanman hindi sinabi ng Diyos na yumuko tayo sa opinyon ng karamihan. Ang sinabi niya ay tumindig tayo sa kanyang katotohanan. Ang salita ng Diyos ay hindi nagbabago. Hindi ito nakikisabay sa uso. Ang tinawag niyang kasalanan noon ay kasalanan pa rin ngayon. At ang tinawag niyang banal noon ay banal pa rin kahit gaano pa ito kababa sa mata ng tao ngayon. Oo, sasabihin ng mundo, okay lang yan, minsan lang. Huwag kang masyadong mahigpit, buhay lang yan. Pero ang sabi ng Diyos, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, hindi lang pisikal, espiritual, pagkakalayo sa presensya ng Diyos, pagkawala ng kapayapaan. Sinasabi ng mundo, karapat dapat ka, gantihan mo sila, huwag mong patawarin, hindi sila deserving. Pero ang sabi ng salita ng Diyos sa Roma chapter twelve, huwag mong gantihan ang masama ng masama. Dadaigin mo ang masama sa pamamagitan ng mabuti. Hindi tayo tinawag para maging gaya ng mga nanakit sa atin. Tinawag tayong maging gaya ni Kristo.
At alam mo kapatid, hindi palaging lantad ang kasamaan. Minsan tahimik itong pumapasok sa chismis na kunwari ay pag-aalala lang, sa kayabangan na kunwaring kumpiyansa sa sarili, sa kompromiso na tinatawag na kabaitan. At kung hindi tayo magbabantay, magsisimula tayong manhid. Yung mga dating iniiwasan natin, tinotolerate na natin. Yung dati nating kinakatakutan, ngayon kinakaibigan na natin. Kaya napakahalaga na suriin natin ang ating mga puso. Sa Kawikaan chapter six verse twelve hanggang fifteen, inilarawan ang isang taong mahilig sa kaguluhan, paninirang puri, panlilinlang, at paninira. Ang sabi roon, ang kanyang wakas ay kapahamakan, hindi dahil malupit ang Diyos, kundi dahil ayaw niyang tumanggap ng pagtutuwid. Kaya tanungin natin ang ating mga sarili. Ang mga sinasabi ko ba ay nagtatayo o nagpapabagsak ng iba? Nagsasabi ba ako ng katotohanan kahit masakit? O sinasabi ko lang ang gusto ng iba marinig? May kinikimkim ba akong galit, inggit o tampo na hindi ko pa isinusuko sa Diyos? Minsan, ang pinakamalalaking labanan ay nangyayari sa loob, sa isipan, sa motibo. Hindi palaging hayagan ang tukso ng kaaway. Minsan ito'y galing sa tagumpay na nagpapalaki ng ulo, sa komportableng buhay na nagpapahina ng disiplina, sa sugat na hindi natin hinahayaan gumaling. Kaya kailangan natin ang salita ng Diyos bilang ilaw. Hebreo chapter four verse twelve, ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. Tumatago sa kaibuturan ng puso. At heto ang kagandahan, kung may nasaling sa puso mo ngayon, hindi mo kailangang tumakbo palayo sa Diyos. Pwede kang lumapit sa Kanya. Hindi pa huli ang lahat. Kaya ka pa niyang baguhin, kaya ka pa niyang linisin. Kaya ngayong umaga, hayaan mong ako'y manalangin para sa ating lahat. Ama naming nasa langit, narinig ko ang iyong salita. At nauunawaan ko ngayon na ang babala mo ay hindi para sa isang rebeldeng henerasyon lang sa labas, kundi para rin sa akin. Sa puso kong minsan ay nagpalit ng katotohanan para sa kaginhawahan. Sa mga pagkakataong pinili kong manahimik para huwag maiba. Sa mga panahon na sinabi ko sa sarili kong, okay lang ito habang tinatanggihan ko ang boses ng banal na Espiritu.
Kaya Ama, inaamin ko ngayon, ako'y nagkasala. May mga bagay akong hinayaang pumasok sa buhay ko na hindi galing sa iyo. May mga kasalanan akong pinayagan, binigyan ng dahilan, at minsan pa nga'y ikinatuwa. Patawad, Panginoon, patawarin mo ako sa mga panahong tinawanan ko ang mga bagay na ikaw ay pinapalungkot. Patawarin mo ako sa mga sandaling tiniis ko ang kasalanan at tinawag ko itong kalayaan. Patawarin mo ako kapag sinukat ko ang aking sarili sa pamantayan ng mundo, hindi sa kabanalan mo. Patawarin mo ako dahil mas inisip kong mag-fit in kaysa mag-stand out para sa iyo. Patawarin mo ako sa paniniwalang ang kabanalan ay optional lang. Ngayon alam ko na, Panginoon, ang kasalanan ay hindi lang pagsuway, ito'y lason. Panlilinlang, tahimik itong bumubulong pero dinadala tayo sa kapahamakan. Pinatitigas ang puso, pinapadilim ang isipan, at kung hindi ako magbabantay, maliligaw ako sa mga maliliit na kompromiso araw-araw. Kaya sumisigaw ako ngayon, Ama, maawa ka sa akin. Ayon sa iyong dakilang awa, linisin mo ako. Hugasan mo ang puso ko. Alisin mo ang kasalanan ko. Hindi ko na ito kayang itago. Nakikita ko ito ngayon ng malinaw. Kahit pa sabihin ng mundo na okay lang ako, alam mo ang totoo. Tama ka, Panginoon. Mula pa sa simula, makasalanan na ako. Pero kahit doon, hinahangad mo na ako'y maging tapat. Tinatawag mo ako sa kabanalan, kaya linisin mo ako, Panginoon. Puspusin mo ako ng bagong espiritu. Huwag mo akong iwan. Huwag mong alisin ang iyong banal na espiritu sa akin. Ibalik mo ang kagalakan ng aking kaligtasan. Jesus, kailangan kita dahil sa sarili ko, babagsak lang ako ulit. Sa sarili ko, pipiliin ko ulit ang kasalanan. Pero sa iyo, may pag-asa. Sa iyo, may kapangyarihan. Sa iyo, may daan patungo sa buhay at kapayapaan. Ayoko na mamuhay sa gilid ng kadiliman. Ayoko na makipaglaro sa mga bagay na ipinako mo sa krus. Ayoko na ng maligamgam. Gusto kong maging buo para sa iyo. Puspusin mo ako ng iyong espiritu. Sunugin mo sa akin ang lahat ng hindi para sa iyo. Turuan mo akong kamuhian ang kasalanan. Turuan mo akong mahalin ang kabanalan. Gawin mong uhaw ang puso ko sa katuwiran. Ituon mo ang mga mata ko sa iyo. Hindi sa opinyon ng iba, hindi sa uso, hindi sa kaginhawahan. Itutok mo sa iyo ang tingin ko, Panginoon.
Ituro mo sa akin ang tinig mong mas mataas kaysa sa ingay ng mundo. Punuin mo ang bibig ko ng katotohanan at biyaya. Linisin mo ang kamay ko. Papagpakumbabain mo ang puso ko. Iakay mo ako sa makipot na daan patungo sa buhay. Panginoon, bantayan mo ang puso ko laban sa pagiging manhid. Huwag mo hayaang mamatay ang apoy sa loob ko. Huwag mong hayaang tumubo ang kompromiso. Alam kong may kaaway na gustong manlamig ako, na gusto akong maging kampante, mahilig sa kaginhawahan, pero wala na sa katotohanan. Pero hindi ako sa kanya. Ako'y sa iyo. Ako'y tinubos ng dugo ni Jesus. Ako'y tinatakan ng iyong espiritu, kaya hindi ako susuko sa kadiliman. Ayon sa Santiago chapter four verse seven, pasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at siya'y lalayo sa inyo. Kaya Panginoon, ito ako. Ibinababa ko ang aking kayabangan. Isinusuko ko ang mga sikreto kong kasalanan. Tinatanggal ko ang maskara ko at lumalaban ako sa tukso, hindi lang dahil sa disiplina ko, kundi dahil natikman ko na ang tamis ng iyong presensya. Alam ko na kung gaano kasarap ang maging malinis sa harap mo. Alam ko ang kapayapaan ng kabanalan. At gusto ko yun ulit. Ikaw ang tulong ko, Jesus. Ikaw ang tagapagtanggol ko. Sa iyo ako lumalapit, sa iyo ako sumisigaw, sa iyo ako humihingi ng habag. Salamat sa iyong awa, salamat sa iyong pagtitiyaga. May kaluwalhati ka sa buhay ko. Gawin mo akong refleksyon ng iyong kabanalan. Gawin mo akong daluyan ng iyong biyaya. At naway ang bawat araw ko ay mabuhay sa katotohanan mo. Salamat, Panginoon, sa pakikinig sa panalangin ko. Sa makapangyarihan at dakilang pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung ang panalangin na ito ay tumimo sa puso mo, kapatid, isulat mo lang ang Amen bilang tanda ng pananampalataya. At kung may nais kang ipagdasal pa, huwag kang mahihiyang sabihin sa comments. Ikinararangal naming ipanalangin ka. Naway sumaiyo palagi ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Jesus.